Ay, nako. Punasan natin si Kiro.
Full of emotion that the other arms can eat nowadays.
Dumi-dumi ng Punasan natin si Kiro. Punasan natin. Punasan. Si ang bantot-bantot mo naman kasi eh. Laway-laway mo.
Ang puso
Punasan ko siya muna.
mo.
Hindi siya pwedeng maligo ngayon. May sipon.
Papa, pag bumili ka ng ganyang ulam, dapat bumibili ka ng Coke.
Oh.
Unhealthy na bibili mo, hindi mo pasulutin.
Nang? Nang? Bumili ng?
Coke!
Coke.
Oo, para nga sa birthday.
Dapat. Eh, hindi raw healthy yun, diba?
Kaya nga, bumili ka na lang ng hindi healthy, hindi mo pasulitin.
Alin ba bili kung di healthy?
Para isang araw lang yung ano.
Hindi ka naman nagbilin eh. Ano bang gusto mo ng Coke?
Ay, ba't di mo naman sabi bibili ka ng... Ano gusto kong Coke? Eh, brand na mismo yun, specifically. Ano na gusto kong Coke? Eh, ano ba yung Coke? Hindi ko naman sinabing soft drinks para sabihin mo kung anong soft drinks. Ay, nahalik din naman si Orion. Mabuti pa yung baby ko. Ako lang love niyan eh. Ako lang love niyan na baby ko na yan. Mama, mama. <laughs> Overwhelmed si Nala.
O, ba't may entra pa to? Di mo may entra.
Nala ko, baby.
May entra ka ba sa video? May entra ka sa video?
Nagbibideo ka na naman.
O, lalapit yung video. Tinakpan si... Eh, nako, kahilig umentra. Alis dyan.
Ayan, ganyan.
Di mo alis dyan. Doon ka lang sa taas.
Eh, kasi mo kasi yung ano eh.
Dyan. Doon punasan ko nga eh. Hindi pwedeng paliguan eh.
Nala ko, baby ko.
Arte naman ito. Nihilamusan pa. Oh. Tumitigas anak yung balahibo niya rito eh. Pag nabasa ng luha tapos yung kanyang ano, yung kanyang muta. Tumitigas. Ba't ba nagkakaganyan ka, Kiro? Ba't ba may tumitigas dyan na muta ka? At saka ba't ba lagi kang ano? Ha? Ha? Hmm? Hmm. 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 Ha? Hmm. Hmm. Ang itlog mo?
Ano yan?
Hmm. Hmm. Busit na yan. Hmm? Arte mo naman.
Ah.
Arte mo naman.
Ano man eh?
Busit.
September pala ito mag 1 year.
Hmm?
Ikaw, 1 year na.
Arte. Busit na yan. Para mawala yung init mo. Para mawala yung init mo. Pupusit na yan kaarte-arte naman ni Kiro. Lamusan pa. Pusit na yan.
Parang may stroke
Hindi ka.
Duty mo na.
Arte naman. Ipapunas-punas pa ng puwet.
Parang
Tsaka itlog. Ha?
Parang mga
Ha? Busit. Oh, ayos na. Okay na.
ka.
Hindi na mainit.
Diba?
Ha? Ito na wala, teka.
Parang
Gana, gana, gana. Gana, ga, gana, ga, ga. Gana, ga, gana, ga, ga. Gana, ga, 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 yan. Gana, ga. Tulog na, ha? Ayan, ha? Malinis ka na, ha? Ha?
Tama ka eh.
Diba? Oh. Linis na siya. Oh, isingit mo. Itlog mo.
Eh, si Papa doon, ang tagal. Akala mo bang yung mata? Yung mata mo. Akala mo yung pinipuna sa mata, sindami ng mata ng pinya.
Arte naman. Oh, bye-bye. Yan na. Okay na. Malinis na. Mabango na. Oh, oh, oh.